Dahil si Bon George Cabigas, isa sa housekeeping diri sa mall sa Iligan.
Ako diay si Juby Alipio, sir, taga Tominobo proper. Partner ni Bon George Cabigas, sir. Duha na mong anak, then isa ka babae, isa ka laki. Bali, 13 years naming gauban hantod karon, sir. Hardworking lang jud na siya. Kuan siya sa iyahang pamilya, responsable, bahin siyang anak, kabalo pod siya mo dala sa iyang mga anak, mo pitol kung unsay angay pitolon. Then kung magkuan og mga respeto, mao po iyahang gusto sa iyang mga anak.
Since nag-open, sir, July 10, bali pioneering jud ko diya sa mall as a housekeeping. Although kapoy, sir, pero as a housekeeping okay lang sa naanad na sa trabaho. As a housekeeping diya sa mall, daghan kang masinati nga mga customer nga ngani ngunana, pero okay lang na handle ra man pod kay oriented man pod mi bahin sa customer service. Actually, gikan jud ko sa kwan, sir, housekeeping jud ko sa mall. Then when it comes nga nagka-pandemic, sir, mao to nga nag-skeletal man. Dayon na may opportunity nga sa sinihan nga nag-need sila og tao. Then didto ko nagbalhin kay dili man sila skeletal ato niya. Pandemic man to nga time, gipasabot ra sad namo ang among kuan nga ma'am, need na ko ang ingani financial support para sa akong pamilya sad. Sa pag-in ako, kung wala pa yung mahuman nga salida, balhin na lang ako sa gawas, nag-dust mop, nag-mop, Then pag nanay time nga kanang manggawas na nga nanay sinihan nga mahuman, ako kami ni mosulod, then kami ni muhinlo sa mga chairs, is sanitize.
Ako si Leonor E. Umandam. Ako ang iyahang previous nga manager sa Sinihan. Na siya, nakita na gyud nako na iyahang capabilities as a worker. Kanang iyang pagka-hardworking, iyang pagka-honesty. Kuan jud na siya, sir, kanang for example na siya makitaan even sa akong office, "Ma'am, nabilin nimo ang wallet." Ana ba, musulti gyud siya. Bahalag ni lakaw nako. Iya jud nang ihatod sa ako, iya gyud nang iuli. Daghan jud incident ana siya, sir, nga kanang honest jud siya. Kanang murag iya na gyud na ba? Iya gyud nang attitude bitaw. Yan na gyud ang pagkatao nga inana siya. Nga bahalag unsa kalisod. Dili ba gyud kuan si Bon, pero ang iyahag yung panindigan is kana gyud ba iyang gipabilin.
If ever nga naay mabilin, sir, kay usahay kay mag-GY man jud na siya panggabi. Ug naay mabilin nga cellphone, like iPhone, yan ang i-turn over sa kuan gwardiya if ever nga dili niya makontak ang kuan ang tag-iya. Then if ever pud nga kung pitaka or bag or unsa man jacket, kuan na po na niya, ihatag ra gyapon na niya sa kuan security guard. Kung makakita man gali siya og kwarta, labi nag naay kwarta, kung dili iya, dili jud daw niya hilabtan. Ang iyang ipakaon sa iyang mga anak is kanang hinaguan jud niya sa mua.
Struggle para sa mua. Tapos dili kami makakita, dili makakita is customer. Nya dili i-turn over sa mua, which is dili na mo mabalik sa customer ang mawala nila nga item. Kay na may kas adi agad is nahitabo sa mua is nawad-an siya wallet. Yung siyempre kami may mga housekeeping, kami may hindo, kami yung gipangutana na time is siya nga nakita ba ko wallet nga na nga wala sir, wala ra ba sir, kagaling ko nga kuan sir, i-double check lang nato siya ato, i-double check mo wala jud. Nan suko siya sa mua kay basin nara daw sa mua mo lang gitago pud siya, di jud siya gipakapkapan niya. Mo na struggle sa mua sir kay murag mahulog nga mapasanghinlan ba nga na mo nang isa jud sa among kuan unsay mo makita diya kinahanglan mabalik namo sa tag-iya. Abalik ko mapasalamat ang customer sir. Gaan kay sa mong pamati sir nga, uy, salamat kay kuya ha nga imong gibalik, importante. Wala problema ma'am, basta kami lang di makakita dire inyong item nga mawala, mabalik na namo sa inyo ha. Wala ko ga-expect niyo sir kay ang imong ni sa interview lang daw ko ni sugot lang ko. <laughs> Okay raman sir, kanay at least naka-relax ko din ba, nakasulod mi ko na ani nga elegante nga hotel ana, hindi kayo, bugnaw kay tanan. <laughs>
Great evening, Hotel Manager Chef. Mabuhay. Sir, mao ni siya imong masahista for tonight. To pamper you. Thank you. Enjoy.
Ilang serbisyo jud, sir. Maskin sa iyang mga staff, recommended jud siya. Namo matagbuan namo, mag good morning jud sila, sir. Halos tanan staff jud nila.
So thankful kaayo ko kang Ma'am Roxanne sa inyo ha o sa Go Hotel. Salamat kay sa tanan. Sobra-sobra na gani. Salamat pod sa pag-appreciate ninyo sa akong nabuhat na mga ana.
Mabuhay! Ako po si Bon George Cabigas, isa po akong housekeeping sa sinihan ng Iligan City.